Magandang araw for today's ganap. Ito at magluluto lang ako ng konting sinigang na baboy dahil nga guys malamig ang panahon, parang masarap nga humigop ng sabaw. So konti lang yung aking lulutuin dyan at nagtira rin ako ng mga tatlong hiwa para pang prito or sa susunod naman na araw. Hindi ko siya niluto lahat dahil nga 1 kilo rin yung ating baboy. Ayan nga't nag-ready lang ako ng aking mga gagamiting sangkap. Luya at sibuyas nga lang ang nilagay ko dyan guys dahil wala na rin kaming kamatis. Opo, naglalagay po ako ng luya sa sinigang. Ayan. At kahit meron kaming kamatis, talagang naglalagay pa rin ako ng luya sa aming sinigang. Opo, masarap yan guys. Meron kasi iba hindi naman naglalagay dahil wala naman talagang luya sa sinigang. <laughs> Pero ako, naglalagay kami. Ako or kami. <laughs> Hindi, ako or yung nanay ko, ganon. Tapos ayan, naghiwa na rin ako ng labanos. Niready ko na yung mga gulay na isasahog ko. Pero yung talong, hindi ko muna yan hiniwa kasi nga nangingitim. So ilang piraso lang din nilagay kong okra. Nagtira din ako dahil pang sapaw sa sinaing kasi nga mas gusto ko yung sinapaw. Ayan nga at pinapakita ko yung tinira at yung nasa may maliit na mangkok or lagayan ay pangsahog ko naman yun sa munggo sa susunod na mga araw. So ayan, hiniwa-hiwa ko nga lang yung aking isisigang dyan. Pero parang napadami nga yung kuha ko niyan guys dahil hiniwa ko lang siya ng hindi naman bite size pero sakto lang kumbaga. Kaya lang inabot nga yan ng 2 <laughs> araw. Dahil kinabukasan niya nga niyan, iba rin ang niluto ko dahil yung tatay ko nga ay gusto yung isda na meron kami. So ayan, pinapakita ko sa inyo yung aking pinakuluan ng baboy na may sibuyas at luya. Pero mas pinili ko yung maraming taba guys dahil nga taba is life for me. So alam ko naman lahat tayo marunong mag sinigang na baboy dahil napakasimple lang naman netong lutuin. So yan lang, sinishare ko lang kung paano naman yung pagluluto ko. At ayan, so halo-halo lang, ewan ko ba't hinahalo-halo ko. Pero yun, pinapakita ko kasi sa inyo kung ano, yung aking niluto lang dyan. Ayan. So ganyan lang kalalaki yung hiniwa ko dyan. Tapos nagtimpla na rin ako ng asin at paminta. So dahil konti na nga lang yung paminta na meron ako, eh, ginano ko na lang siya kahit buo. Kasi sa totoo lang guys, mas gusto ko sa paminta is yung freshly durog. <laughs> Freshly durog. Yung ano lang, yung yan ganyan, yung bagong-bagong durog lang. Ayoko nung durog na, ganon. Ayoko rin nung buo kasi wala naman lasa. Kasi mas gusto ko sa paminta yung lumalasa talaga guys. Oo, at namamaos na nga ako kaka-voice over kasi pangalawa ko na nga tong voice over. Meron na akong naunang binoice over uli. Ayan. So, iniipon ko nga lang guys yung aking mga Video. Tapos isang editan na lang at voice over sa isang araw. Ayan. Inuubos ko muna lahat ng mga na-video ko before. Tapos pagtapos nun ay panibagong ano na naman, ganap. Ayan. So ayan lang, ganun lang ang ating ano. Kasi nagbago pa lang naman ako aaral mag voice over. Kaya pasensya na kayo kung hindi angkop sa inyong sa inyong pandinig <laughs> yung ating mga ano. Kasi pinag-aaralan ko pa rin yung ating pagvo-voice over. So, sa ngayon, ito lang muna. At ayan na nga, naglagay na nga ako ng labanos. Yung labanos lang muna ang inuna ko, guys. Pero yung the rest na gulay, hindi ko muna inilagay. Kasi sa gulay, guys, ayoko talaga ng labsak. Ayun. Gusto ko talaga is yung ano lang siya, crunchy pa. Ayat nga, tinignan ko kung okay na yung ating taba. Kasi nga, sabi ko naman sa inyo, taba is life for me. Kaya kailangan i-check ko yung taba kung medyo ano na, kung okay-okay na siya. At pinalambot ko pa nga ng konti yung taba dyan dahil medyo hindi pa pasado sa aking pagsundot. <laughs> Ayan. Oo, ayan. Chinek ko lahat talaga ng ano, yung mga taba kung okay na ba. At dahil malambot na nga yung taba, taba talaga yung ating binantayan. Ayan, nilagay ko na yung ating gulay pero bago yan, hiniwa ko muna yung talong at napakaganda nga nung talong, walang kasira-sira. So hiniwa ko siya pagkatapos iniligay ko na at pati ang okra. Yung dahon or yung pechay na meron kami is late ko na yun inilagay. O, isang sili nga lang din yung nilagay ko dyan dahil tinamad na rin akong kumuha sa tindahan. So ayan lang ang ating mga sahog na gulay sa ating sinigang. And yan, pagkatapos nga niyan, nailagay ko na yung pangpaasim at yung gulay. So, tapos na siya, kaya ready to eat na siya, guys. Naku, ang sarap talaga humigop ng sabaw pag ganitong maulan. Kaya naman, thank you for watching, guys. Ingat po tayong lahat, lalo ngayon, may bagyo.